Yan mga lods. Isang mabilis ang, ayan na. Ooh, sinigang sa misu. Sunod natin lalagay, ito, misu. Yan. Dalawa lang yan. Uy. Ay, lumabas. Yan. Yan, haluin natin. Lagyan natin ng konting patis. Fish sauce. Pwede na yun. At halu-haluin. Lagyan natin ng tubig. Tubig pa. At isa pang tubig. Ayan. Mga 4 na baso. Bagay, pwede na yan. Kalahati pa. Hintayin natin kumulo. Yan ang misu. Hintayin natin kumulo, mga lods. Yes! So, hintayin natin kumulo, mga lods. Ang style dyan, ako yung style ko lang, mga lods, sa pagdating sa misu. Gusto ko kulong-kulo yung ano, paggisa ko ng misu. Kasi medyo mapakla, mababawasan siya ng pakla. Yan, kulong-kulo na siya. Pwede natin siyang lagyan ng pampaasim. Pampaasim lang. Pwede natin lagay lahat to. Kulong-kulo natin uli yan. Yun oh. Patay na naman yung kanin nito, mga lods. Dead meat na naman. Medyo tikman natin. So, pakuluin pa natin ng konti. Medyo maasim-asim na siya. Saka yan, pwede na yan. Kulong-kulo na yan. Kaya mga 10 seconds. Ngayon, pwede na natin ilagay yung dory. Yan, isdang dory. Yan. So, naiprito na natin yung dory para hindi mawala yung konting lansa. Yan, ang kumukulo na. After nyan, lagay na natin yung ating mustasa.
Mustasa natin. Lagay na natin yan. Yan. Tapos, lagay na rin natin yung ating siling haba. Yes. So, putol pa yung isa. Saka natin tatakpan yan, mga lods. Yan, saka natin siya takpan. Check natin. Mga 5 minutes. Ayun, check natin. Ayun naman, oh. Ito niya, kulong-kulo yan, mga lods. Di ba? So, pwede na natin siyang patayin. Tapos, iluluto niya na. Masarap kasi half cook lang yung mga gulay, eh. Yung mustasa niya. Ay, sili. Ilulutuin na lang niya ng ano. So, patayin na natin ang ating kalan. Okay. Good!